Kamarin siya pero malapit na to sa atin. Hindi na masama. So tara, gapangin natin to. one point six kilometer. Hello po.
In three hundred meters, turn right onto road.
Hello, kuya. Sa likod, hindi kuya, hindi sa harapan kuya, yung daan sa Paho, kita.
Lalamove po, ma'am. Ano po yan, ma'am? Ay, ay iba, ah, yung pick up po ba, ma'am?
Opo, hindi dyan. Kasi minsan pinapadaan doon sa ano eh, sa ano, sa unahan.
Dito po, dito po ako pupunta sa Maxima. Maxima po. Tama po ba ito?
Ay, hindi kuya, Maxima, hindi. Sa ano, sabi, magtanong ka po sa mga tricycle driver dyan, ah, malikod ka mo kuya.
Saan?
Pero,
Ah, likod nito. Ano pong pangalan ng street nyo? F. Carlos?
oo, dyan. C M P one kuya, sabihin mo. Ay, mo yan. Yung may tower.
F one. Basta ano po, F. Carlos po, no? Check nyo po, check nyo po yung Google Map nyo po.
Ah, kuya.
Tingnan nyo po kung malapit po ba kayo sa Madrid Hardware o ano. Meron kasi nakalagay dito eh.
Oo, ito. F Oo, Madrid Hardware.
Um, malapit po doon.
Tama.
Ah, doon po mismo.
Oo, F.
Okay po.
Carlos. Ako, layo-layo pa kami doon, kuya, ah.
Sa, pero, pero malapit po kayo sa Madrid Hardware.
Kuya, malayo pa yan, kuya. Pero, yan yung daan sa amin papunta sa amin.
Ah, dire-diretso na yan. Sige po, ma'am. Ah, punta na lang po ako dyan, ma'am. Yun na lang ipipin ko.
Sige, kuya.
Okay po.
Ano lang po, kuya, pagkain?
Okay, okay. Sige po. On the way na po ako, ma'am.
Ito.
Thank you po. Dito sana tayo dadaan sa Maxima. Kaso walang daanan na doon, no? Likod na yun. So dito tayo magpipin. Kahit naman wrong pin si madam, okay na yun. At um, ano naman, hindi naman nagkakalayo. So tatawagan na lang natin ulit siya kapag uh, nandun na tayo sa street na yun. Tapos tatanungin na saan banda yung kanila. Okay, nagbabadya na yung ulan. Last booking na to para makauwi na tayo. At least may dala tayo pa uwi. Diba? Worth it yung paghihintay natin, men. Saan po kayo malapit, ma'am?
Sa ano, kuya? Sa likod mismo ng ama. Sasabihin mo lang po, sa likod ng ama. Oo, Ama University.
Tanungin ko doon sa tricycle.
Ah, sige, kuya.
Boss? Boss? Saan dito yung ano? Boss? Saan po dito yung likod ng ano? Ama? Yan yung unang kanto, kaliwa na. Okay. Thank Likod lang, no? Okay, thank you po. Okay na po. Malapit lang po. Pa pahintay lang po ako, mama. Isang kanto lang pala to. Boss? Saan po ba dito yung likod ng ama? Dire diretso sa ano na.
Dito lang po sa may ano. May makikita po kayong ano dyan.
Okay. Thank you po.
Nagtitinda ng
Ito po, nandito na ako sa la last na kanto.
Sa may bakery.
Ano eh, doon ako din tinuro mismo sa ano eh, yung paama. Pero doon, check ko na lang po saan yung likod nun. At uh,
Okay naman po. Sa may nakita po kayong ano dyan, bakery.
unang kanto daw eh.
Lalabas na lang po ako para makita.
Dito po sa pharmacy, malapit po kayo dito.
Pharmacy. Diretso pa po yan, kuya.
Ah, diretso ba po? Mamala.
Diretso ka pa po. Diretso pa sa ano, kaliwa.
Nakikita niyo po ako sa ano, no?
Dito, kuya. Ayun, eh, nakaano ka. Black. Nakita na kita.
Sa likod po? Babalik ako?
Opo.
Okay.
Opo, balik ka po.
Okay. Saan po kayo?
Andito ako sa kabila. Nung lumingon ka dito, may kaliwa banda. Asan ka, kuya?
Bumalik ako eh.
Kuya, ang layo mo na eh. Diretso ka dito.
Balik ulit ako.
Andito ako. Oo, andito ako sa ano.
Okay.
Nakaitim. Anong kulay ba ng ano mo? Orange?
Hindi po, na- naka ano po ako, black na click tapos itim din po yung top box.
Lalamove?
Saan po yung ano dito, yung ama? Likod, likod, likod daw po ng ama.
Likod po.
Ay, sa baba pa po, didiretso ko po yun. Pag ganun. Ah, kaliwa, kaliwa po, no? Okay po. Thank you po. Ano pala, nasa taas po pala ako.
Sa baba po, baba.
Ay, ma'am, tawag po ako ulit, ma'am, ah. I-ano ko lang yung ano, yung Google Map ko. Diretso na po ako dyan.
Ah, sige po, sige.
Okay po. Thank you po. Tawag agad ako, ma'am. Thank you po. Mahirapan tayo hanapin siya. Mahirap pagka na ano na naman tayo, inaccurate positioning na naman tayo. Okay lang kahit wrong pin si madam, ganun talaga. Ganun talaga ang buhay. Pero ito, malapit na tayo dito. Okay, ito pala yun. Nali niligaw ako eh. <laughs> Wait lang po ah. Yung payment po nito, doon na po, no? Okay na po, okay. Sige po, thank you po. Grabe, hirap hanapin ng location nila.